Sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. fourteen fifty-eight D Z J V.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Kaakibat Safety Tips.
Time check, it's one oh nine in the afternoon. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa ating programang Kaakibat this Thursday afternoon. Ayan, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayong araw po na ito ay March twenty-seven, twenty twenty-five. Talaga namang matatapos na po ang buwan ng Marso at muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Ayan, ako po ang makakasama ninyo ngayong tanghaling ito, ngayong hapon na ito. Ganun talaga ang buhay. Minsan, kailangan mo talagang maging mag-isa. Oo. <laughs> Napapatingin, okay, napapatingin sa taas. Feeling nyo? Ayan, maganda magandang tanghali po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa mga nakatutok sa amin sa aming A M Radio and of course sa aming pong Facebook Live. Ayan, hanapin nyo lamang po ang aming page na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon at makikita nyo na po kami dyan. Oo. Talaga naman, isang araw na lamang ay Friday na. Oo. Yan talaga ang nilulook forward ng bawat isa at kagaya ko. Oo, syempre. Marami na, dadaan na naman ang weekend. Oo, mabilis lamang daw ang weekend. Pero ganun katagal ang weekdays. Oo. But it doesn't matter naman ano kasi dahil yan ay sa araw-araw ng buhay natin, yon ay uh, pagiging uh, pasasalamat sa Panginoon dahil tayo ay hanggang ngayon ay nalalasap pa rin natin ang kagandahan ng kinreate niyang mundo. So ayan na, magandang magandang hapon po sa ating lahat ha. Maraming salamat po sa mga pagtutok ninyo, sa pag, sa pagsama niyo sa amin ngayong hapon na ito, ngayong tanghali na ito. Samahan niyo po muli kami simula alas dose ng tanghali hanggang alas kwatro po ng hapon. Ay samahan niyo po kami dahil magbibigay po kami, magbibigay ako sa inyo ngayon ng mga paalala patungkol po ayan sa commuter commuter tips para sa tag-init dahil kahapon lamang daw po, kahapon lamang ay idineklara na po ang dry season according sa PAGASA. At kung naranasan nyo na, naranasan nyo na ito kahapon, sobrang init. Oo, talaga naman. Na, nakakasakit ng ulo kapag lumabas ka, galing ka sa aircon and then lalabas ka, ang sakit sa ulo, para bang tuyong-tuyo yung lalamunan mo, kaya kinakailangan talaga hydrated po ang bawat isa, yung mga lalabas dyan ha. Dito po sa may uh, Calamba, sa lungsod ng Calamba po, parang uh, medyo makulimlim yata ngayon or hindi lang ako lumalabas. Ano ba?
Uh, and sa, sa iba pang dako dito sa Calabarzon, ano, sa ibang lugar sa Calabarzon, medyo mataas po yung heat index ha. So mag-ingat po ang bawat isa. Uminom ng maraming tubig at kung hindi naman kinakailangan na lumabas, huwag na tayong lumabas. Oo. At kung hindi naman, uh, kung wala naman kayong importanteng gagawin sa labas, huwag na kayong lumabas. Manatili na lamang kayo sa mga bahay-bahay ninyo. Enjoy nyo, magpahinga kayo, or kung saan trabaho ninyo ay work from home kayo, aba ay mag-inat-inat din tayo. Mag-exercise kayo. Oo, and of course, ingatan po natin ha, ingatan ninyo yung mga, uh, mga senior citizens na kasama ninyo sa mga, sa mga bahay ninyo dahil prone po sila, ano, prone sila pagdating sa heat stroke. So mag-ingat po tayong lahat dahil medyo kakaiba ang panahon. Kung buka, kung ngayon ay medyo makulimlim, baka mamaya, oh, bukas ay mainit na naman. Sobra-sobrang init na naman. So kinakailangan talaga na palakasin natin ang resistensya natin, palakasin natin yung immune system natin, ano, dahil uh, hindi siya, uh, medyo kakaiba talaga yung panahon ngayon. So kinakailangan na may panlaban tayo. At kapag may panlaban tayo, hindi tayo basta-basta magkakasakit. So kinakailangan din talaga na tayo ay kumain ng mga masusustansyang pagkain like gulay. Oh wow, coming from me. Kumakain naman ako ng gulay at ang paborito ko ay ampalaya. Hindi naman sa pagiging bitter, pero masarap, masarap kasi ang ampalaya. And super masustansya siya. Oo. So, comment-comment nyo dyan na kung ano yung mga paborito ninyong gulay. Oo. Pag-usapan natin yan. And of course, ayan, sa mga nagko-commute ngayon ha, medyo mahirap. Mahirap mag-commute, lalo na hindi lamang pag umuulan ha, mas mahirap mag-commute kapag sobrang init. Sobrang init ng panahon. Talaga naman nakakainit ng ulo. Oo, lalabas ka galing kang office na sobra-sobrang lamig, kagaya dito sa aming stasyon, dito sa aming, um, dito sa aming booth, sobrang lamig. Pero paglabas mo at uuwi ka na, mag-out ka na ng mga alas kwatro, four thirty, mag-aalas singko, ay mainit pa rin sa labas. So kinakailangan talaga na handa, handa yung katawan natin para hindi tayo basta-basta magkasakit. Ano? So ayan po ha, ang ibabahagi ko sa inyo ngayong hapon na ito ay patungkol po sa ating commuter tips para sa tag-init. So makinig po kayo mamaya ha, huwag niyo akong iiwanan dahil ibabahagi ko na yan maya-maya. And of course, sa mga nakatutok po sa amin, sa aming, sa aming radyo, ayan, o sa aming Facebook page po, mag-comment-comment lang kayo dyan kung may mga nais kayong ipa-shout out or may mga hinaing kayo, suhestyon, ay pwedeng-pwede po yan sa aming himpilan. And of course, huwag niyo po akong iiwanan dahil magbabalik po ako. Commercial po muna tayo. Oras natin, it's one fourteen in the afternoon.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan,
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon
talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at Serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas tres ng hapon.
Sa himpilang ito, D Z J V fourteen fifty-eight.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro.
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at Serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo.
Sa paglaban sa kurakot na nagpapahirap, sibak ang subok na sumasabak. Sa party list po, bring back Sibak!
Airtime for this broadcast was provided free of charge by D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Usapang P I A. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang P I A. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang P I A. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang P I A. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang P I A. Tuwing Biyernes, alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga dito sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one eighteen in the afternoon. Magandang tanghali po muli Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. And magandang magandang tanghali po muli sa ating lahat. Ayan, it's Thursday and kagaya nga po na nabanggit ko kanina, ang ating pong tatalakayin, ang ating pong tatalakayin ay patungkol po sa commuter tips para sa tag-init. O para naman ang baba naman ng energy ko to the point na <laughs> parang ang baba ng energy ko naman, hindi pwedeng ganito. Oo, Thursday na, so kailangan mas mataas dapat ang energy ng person na ito. Ayan, ano, ayan, aunahin na po natin ha sa ating pong commuter tips para sa tag-init. Unang-una po, pakinggan po natin lahat, magsuot ng preskong damit. Piliin ang mga light colored, maluluwag at, at maninipis na tela gaya ng cotton. Oo, ayan, kinakailangan po talaga na kapag po ganitong uh, kagaya na mainit po ang panahon, kinakailangan na ang mga sinusuot po natin ay preskong damit. And of course, yung mga kulay na hindi dark colors. Kasi kapag mga dark colors, mas mag-a-absorb yan ng init. So, kinakailangan po ay mga light colors. Ayan, ang suotin po natin na damit. Yung damit ko ay parang medyo light siya or na may pagka-dark din siya ng konti. And also, magdala din po tayo ng sombrero o payong para dagdag protection po sa araw. Lalo na kung ikaw ay magji-jeep. Oo, sa jeep kasi, dyan sa may crossing, talaga naman, ipagsisiksikan. Mapuno lamang ang jeep, sampu-sampu kada isang upuan. Ah, talaga naman sobrang magkakadikit na kayo at sobrang init. Oo, hindi ba? So, kinakailangan talaga po, kinakailangan po talaga na tayo po ay magsuot ng mga preskong damit na hindi po tayo mahihirapan. Dahil kapag hindi preskong damit ang sinuot mo, hindi light color, ang sinuot mong damit, ay naku po, ikaw din naman ang mahihirapan. Ikaw din naman ang, ikaw din ang, sa'yo din na magkakaroon ng epekto yon sa katawan mo rin. So, kinakailangan ano, magsuot tayo na hanggat maaari, lalo na ngayong dry season. Sabi daw po, mas mainam daw pong gamitin yung salitang dry season at hindi po summer. O, ayun, so gamitin po natin yung dry season. Oo, mas gamitin po natin yon. At yan nga po, unang-una po, magsuot po tayo ng preskong damit. Oo, suotin nyo na yung mga ano nyo, pang malakasan yung pang uh, summer outfit. Oo, pero hindi naman kayo, halimbawa, papasok kayo sa trabaho, baka pagpasok niyo sa trabaho, abay, ang sinuot nyo, <laughs> ay kayo ay nakapang sleeve, naka-sleeveless, eh, office. Ay, hindi po ganon. Oo. Iayon po natin yung mga suot po natin sa mga pupuntahan natin, ha. And of course, pangalawa po, magdala ng essentials, magdala ng pamaypay, mini pan, facial wipes, bimpo, o panyo, at extra shirt. So, kinakailangan talaga to. Ito yung mga essential talaga. Lalo na ngayong dry season, panahon ng dry season, ano, kinakailangan na magdala tayo ng pamaypay, Ngayon, hindi na masyadong uso ang pamaypay eh. Ngayon kasi ang mga tao, meron na silang mini pan na tinatawag. At talaga naman yung mini pan na yun nakakapag, uh, ibsan talaga yun ng init. At madalas, dala yun ng mga estudyante, pumapasok sa trabaho. Kasi uh, dahil sa maliit nga siya, kayang-kaya, kayang-kaya siyang ilagay mismo sa bag. O, hindi ba? So ayun po, pwede tayong bumili nun kung may mga budget kayo. Abay, i- ibawas na po ninyo sa inyong mga ano, sa mga expenses ninyo dahil kayo rin naman na makikinabang dyan, ano. And of course, magdala po tayo ng mga facial wipes. Yes, dahil ang hangin, dahil sa mainit, masyadong maalikabok. So magdala po tayo ng mga facial wipes natin ha, kasi medyo um, nakakaano, nakaka-pimples din yon. And so we need na ano, ma- maiayos natin, mapunasan natin agad-agad, ano, yung sa mukha natin, yung mga alikabok. And of course, magdala po tayo ng bimpo o panyo at extra shirt. Kinakailangan talaga yun, lalo na kung ang trabaho mo ay medyo pagpapawisan ka. So, kinakailangan nyo po ng mga ganito, pamunas, pamunas ninyo, ano. And of course, pamalit talaga ng damit. And of course, pangatlo po, stay hydrated at magdala ng snacks. So, hindi ko kaya. Palagi magdala ng tubig o electrolyte drinks para hindi ma-dehydrate. Iwasan ang matatamis o caffeinated na inumin. Oh my gosh. At magdala ng small snack, snacks, nuts, crackers o prutas para hindi mahilo o manghina. So sabi, di, sabi po dito, maging hydrated tayo. Ibig sabihin po, tubig ang iinumin, hindi kape, hindi milk tea. Oo, at hindi kayo pupunta para sa kap, magkakapihan kayo dyan. Oo. So para maging hydrated tayo, tubig po ha, tubig po ang inumin. And of course, mga electrolyte drinks po. And of course, yung electrolyte drinks natin ha, mag-ingat din po tayo sa pag-inom natin yan. Baka mamaya, mag-iinom ka ng mga electrolyte drinks, ay wala pang laman ang tiyan mo. So masama raw po yun ha. So mag-ingat-ingat po tayo. And of course, magdala din tayo ng mga konting snacks. Kung halimbawa na lamang ang pupuntahan mo bilang ikaw ay nagko-commute, ang pupuntahan mo ay medyo malayo, ay magdala po tayo ng mga ng konting pagkain. Alam mo yung ma- mailalagay mo lang sa bag mo, pantawid gutom, kumbaga. And of course, pang-apat po, piliin ang mga preskong sasakyan kung maaari. Ito daw po yung mga U B Express, P two P, ayan, bus, ayan mga buses, M R T, L R T at e-jeep. Kaso dito sa Calamba, dito sa lalawigan ng Laguna, more on ang uso pong sakayan dito ay jeep. Oo. And of course, presko din naman sa jeep. Kaso nga lang, sobra kayong dikit-dikit. To the point na talaga nagkaka-skin to skin na kayo. So kinakailangan kapag ikaw ay galing ng pagko-commute at marami ka nakasalamuhang tao, lalo na ikaw ay nasa, sumakay ka ng pampublikong sasakyan, pag uwi mo, abay magpahinga ka muna ng kauntian at ikaw ay maligo. Oo, ako gawain ko po yan talaga namang after ng medyo mahaba-habang biyahe. Para kasing dito, uh, simula Calamba papunta ng Bay, para ka na rin nag-Maynila sa tagal ng biyahe dahil sa sobrang traffic.
Oo. So kaya after dyan, sobrang init, sobrang lagkit mo na. Aba, eh pag uwi mo, ikaw ay magbuhos. Ikaw ay maligo, mag-half bath ka or kinakailangan na basain mo rin yung buhok mo. Eh, pero pagka sa ganyan daw po, ha, magpahinga muna bago maligo. Oo, baka raw po kasi ay mapasmas sabi nila. And of course, panglima po at panghuli, maglagay ng sunscreen. Gumamit ng S P F thirty plus sunscreen bago lumabas para protektado ang balat sa U V rays. And of course, mag-reapply po kung matagal nang nasa arawan. Ito talaga ang pinaka-importante din kapag halimbawa sobrang init. Oo, maglagay po tayo ng mga sunscreen. Sabi nga, may nabasa akong note kagabi. <laughs> Sabi niya, sunscreen on. Itago natin sa pangalan. <laughs> Si Ate Maika. Oo, sunscreen on na daw. So, kinakailangan po na kapag tayo ay lalabas, dahil nga sa sobrang init, tayo po ay may proteksyon sa ating mukha. Lalo na kung may ginagamit ka sa face mo. Oo, baka mamaya nagre-rejuve ka dyan. Ay, bay talaga naman, sobrang init. Sobra kang mamumula na parang kamatis. O, so kinakailangan po ha, na tayo ay mag-apply ng sunscreen dahil medyo hindi na tolerable yung init. Sobrang init na para ka na nga din ah, pinapaso, ano? So, paano na lang kapag na ano yung mukha mo? So, masusunog, mangingitim, o hindi ba? So, para ma, para maalagaan po natin ha, magla-, maglagay po tayo ng sunscreen. At kung sobrang tagal nyo na po sa arawan, lalo na yung mga trabaho ay sa ar-, sa arawan talaga, aba, ay mag-reapply po tayo ng sunscreen. Oo. Kinakailangan po talaga yan dahil ngayon, kung, kung ayaw mong, ah, pumangit yung itsura mo, pangal-, pangalagaan mo ito. Oo, pangalagaan natin yung mga, yung mga face natin, pangalagaan natin yung mga sarili natin, ano? Sabi nga, nasa tamang pag-iing-, hindi ka iingatan ng ibang tao dahil magsisimula yung pag-iingat sa sarili mo. So, ikaw mismo ang mag-iingat sa sarili mo at hindi yung ibang tao. Kaya wag kang aano-ano dyan na kumbaga, ay, kaya naman akong alagaan ng kung halimbawa may partner ka. Eh no, ikaw mismo ang mag-aalaga sa sarili mo, no? Hindi ba? So ayan po ha, yan lamang po ang ating commuter tips para sa tag-init. Nawa po ay marami kayong natutunan, marami kayong, uh, napaalalahanan kayo na kung ano ba yung mga kaila-, kailangan gawin, kinakailangan dalhin, lalo na ikaw, kung ikaw ay madalas mag-commute. Oo, kailangan talaga magdala ka talaga ng mga panangga sa init. And of course, pagdating dyan kapag tayo nagko-commute ha, dahil sa sobrang init nga din, magdala din tayo ng payong. Minsan kasi, kinakatamaran na ang magdala ng payong. O ang gagawin na lamang, tatakbo. Dahil malapit lang naman daw yung sakayan, ay naku po, ay sobrang init ho. Ay tayo po ay magdala po ng payong, mga panangga natin sa init talaga. Hindi lamang sa ulan ha, kundi pati sa init. So ayan po ha, ngayon po kasing talagang, ah, Marso at papasok ang Abril, ay talaga namang dry season na po, mas mainit na po yung mga mararanasan natin na panahon. So ayan, mag-ingat-ingat po tayong lahat at ingaran, ingatan din po natin. Bukod sa pag-iingat po natin, Bukod sa pag-iingat po natin sa mga sarili natin, aiingatan din po natin yung mga pamilya, kapamilya natin, lalo na mga senior citizens ha. Kaya nga, kagaya nga po ng mga nabanggit ko kanina. So yun lamang po, nawa po may natutunan kayo. And of course, batiin po natin ang mga nakatutok sa atin online. Ayan. Ayan, hello, hello po kay Ate Darling Heads. Ayan, nanonood siya ngayon. And of course, sa lahat po ng mga nanonood sa amin online, hello, hello sa six thousand viewers namin today. Happy Thursday po. Bukas ay hindi niyo po muna ako makakasama. Oo, dahil ako po ay naka-leave. Naka-leave me alone. Oo, leave me alone <laughs> daw muna. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagtutok niyo sa amin ha, sa aming A M Radio. And of course, lagi niyo pong tandaan na ang kaligtasan po ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa aming A M Radio at pagtutok po sa aming Facebook at YouTube Live. Ay, may nagpapahabol. Nabasa ko pa, nakita ko. Hello, hello kay Ma'am Joby Larios ng Victoria Senior High School. Hello, hello po dyan sa Victoria Senior High School sa mga teachers, students. Hello, hello po. God bless you more. At maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig, ha? At yan lamang po muna ang kabuuan ng ating programang Kaakibat sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side. Muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po dahil susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one twenty-nine in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng